Magandang hapon mga kaisarog. Nagpahinga muna tayo guys dito sa C five. At uh, papasok na naman tayo guys sa trabaho natin. Galing tayong Calamba, Laguna guys, kaya huminto muna tayo para makapagpahinga tayo ng mga ilang minuto. Masakit sa katawan at saka sa puwet. <laughs> Hagang nagpapahinga ay uh, vlog muna tayo guys. Ayan, ipakita natin dito sa may kahabaan ng C five. Ay yung uh, tulay na yan, tagusan po yan. Uh, galing Skyway. Skyway papuntang C five din. Ayan o. Ayan, yan po yung uh, C five. At uh, yun naman tulay ay uh, galing karugtong galing sa Skyway, exit yan. At uh, tayo nagpapahinga muna ng mga ilang minuto mga kaisarugman. At uh, shout out kay Sir Raylan ng uh, Black uh, seventy-six thirty, ah, thirty, oo, seventy-six thirty. At uh, may nakuha ang bagong bahay si Sir Raylan sa uh, Casa Extension. Galing pala tayo guys sa Casa Isabel kagabi. Kaya lang gabing-gabi na yung uh, S N R, bali binuksan na pala. At uh, laki ng panghinayang natin guys, hindi natin nakuha na ng video yung uh, S N R. Tinanggal na po kasi yung mga harang sa harapan, yung mga bakod. Open na talaga. At um, marami ng mga nakaparking ng mga sasakyan ng mga customer sa S N R. At uh, next week babalikan po natin guys ang S N R para ma-update po natin yung mga kababayan natin na nagtatanong kung kailan daw ang grand opening ng S N R. Ayan, naalala natin guys na uh, umuwi tayo ng province. Sumakay tayo ng airplane.
Dito na daan yung mga airplane guys. Yan. Kasi yung bandang dyan ay uh, airport na dyan, yung Ninoy Aquino International Airport. Ayan. Kaya dito na daan yung mga eroplano. Oo. Maya-maya meron na naman yan guys, lilipad dito sa may uh, tapat natin. Ayan, maraming mga nakamotor na mga dumadaan dito guys. Ganitong oras pag maaga ka pa ay uh, wala gaanong traffic. Talagang mabibilis ang sasakyan dito. At uh, sinadya natin guys na umalis kanina sa bahay para hindi tayo malit sa trabaho. Kaya lagi tayong maaga nang naalis. Ayan po, ito po yung uh, kahabaan ng C five. Yan. Itong way na to, papunta na to ng uh, Pasig, Cubao. Yan, ito. Yung sa kabila naman ay papunta ng uh, Bicutan, Alabang na. Exit, ayan. At uh, ganitong oras guys, mabilis. Mabilis ang mga uh, sasakyan dito. Kaya ingat-ingat sa lahat ng mga motorista dito para malayo sa mga disgrasya. Shout out sa ating mga kaibigan na mga O F W. At uh, shout out kay uh, Security uh, Nature Lover. Ayan, hello sir. May bagong channel na pala si Security Nature Lover. Ayan, may dumaan uling airplane guys. Minsan yung mga nadaan ditong eroplano ay uh, kapag lalapag dyan sa may airport, mababa na ang lipad. Kaya masarap panoorin. Okay.
Okay, nakapagpahinga na tayo guys at uh, tayo ay uh, tuloy-tuloy na. Baka abutin pa tayong pan traffic at uh, nakapagpahinga na tayo. At salamat sa mga sumusuporta kay Isarog Man. Uh, bye-bye, hanggang dito na lang muna uli ang ating vlog at uh, thank you so much for watching. Bye-bye.